Alam nyo, madalas akong tanungin saan nanggagaling ang galing ko sa trading. Hindi ito tungkol sa swerte o talent lang. Yung galing ko, pinaghihirapan ko. Araw-araw, nagtetest ako ng market trends, nagpa-practice ng panibagong strategies, at pinapatalas ko ang mindset ko. Pero syempre, malaking tulong din ang tamang platform. Sa Exness ako nagtitrade. Hindi lang basta platform dahil kumpleto siya. May advanced charts, economic calendar, at expert market analysis. At ang pinaka-importante sa akin, execution speed. Dahil sa Exness, you trade with the most precise execution sa market. Kung anong price ang gusto mo, yun din mismo ang makukuha mo. Kaya masasabi ko na dedication plus mindset plus Exness is equals hashtag galing Exness. At syempre, hashtag born to trade talaga ako with Exness.